Paano nga ba for millennials makapag-perform ng inarching at makapag-produce ng may bunga na pong pili kahit maliit pa lamang po ito? Hello for millennials! Ngayong araw tayo po ay magpe-perform po ng inarching para makapag-produce po tayo ng true to type na klase po ng pili na kayang mamunga sa loob lamang ng 2 to 3 years po gamit po ang asexual propagation, specifically inarching. Tayo po ay gumamit po ng rootstock po na may edad na po na 4 to 6 months old na. Kinakailangan po natin for millennials gumawa ng cut doon po sa kanyang stem ng rootstock natin na kung saan doon po natin napili na mag-attach yung dalawang scion po ng rootstock at ng scion po ng ating matured and desirable mother tree. Hanggang 50% lamang ng diameter po ng ating katawan ng rootstock ang kailangan po nating bawasan. Take note po, 3 pulgada lamang po ang kanyang haba at 50% lamang ang kanyang sugat doon po sa kanyang diameter or circumference po ng ating rootstock ng pili. Kapag po kasi sumobra sa 50%, maaari po itong mabali at matuyo po at saka tuluyan pong malanta at hindi maging successful po ang ating inarching. Matapos po natin pong gumawa ng cut doon po sa ating rootstock ay gagawa naman po tayo ng cut doon po sa ating scion ng matured mother tree. Pero bago yon, sisiguraduhin muna natin itali po yung ating rootstock doon po sa sanga ng ating matured mother tree upang hindi po ito basta-basta mahulog, lalo na po for millennials kapag malakas yung hangin. Kaya dapat itali po natin to ng maigi para maiwasan po natin yon. And take note for millennial, ito pong inarching po ay umaabot po ng 5 months po para masigurado natin na attach na attach na po yung ating scion doon po sa ating rootstock. Minsan po kasi pag napipilitan po nating i-harvest ng 3 to 4 months pa lamang, may pagkakataon po na hindi pa totaling nag-attach yung dalawang sanga po natin. Kaya minimum po natin ay 5 months po. Base po sa aking experience, ang rambutan po ay 3 months lamang ang inarching. Pero sa pili, dahil po medyo matigas na po yung ating scion, kinakailangan natin ng minimum po na 5 buwan upang maging successful po ang ating inarching. So tayo po ay nag-perform ng March. Ibig sabihin tayo po ay mag-harvest po ng around August na po. So after August po, pwede na po natin itong i-harvest. Katulad po ng ginawa ko po sa mga nakaraang content po natin, tayo po ay nag-harvest po doon sa ating farm ng ating inarch pili na ngayon po ay pinapa-hardening na po natin para pagdating po ng tag-ulan, tayo po ay maaari naman po makapag-transplant ng mga inarch pili doon po sa ating farm.
Matapos po nating masugatan yung ating scion at saka yung rootstock, binayin po natin to gamit po yung thick transparent binding material na pwede naman po natin gamitin yung plastic po sa feeds or kaya naman plastic po sa mga abono o sintetikong abono. Pwede po natin yung hati-hatiin sa maliliit para mabind po natin yon. Pagkatapos po nating mabind gamit yung plastic, tayo naman po ay magpapasigurado na talagang dapat mag-attach yung dalawa at ito po'y tatalian din po natin ng plastic twine upang masigurado natin na magbabind for millennial yung rootstock at yung scion ng matured mother tree. Kailangan po nating higpitan po yung pagkakatali po niya para mangyari po yon. So for millennials, baka po may magtatanong, ang inarching po ay pwede bang gamitin sa ibang mga halaman?
Di man 5 months po ni. Karam po 3 months, kaya na po.
Yes po. Actually, kung kayo po'y nahihirapan po na mag-perform ng grafting o kaya naman ng budding, ito po yung pinaka-advisable dahil mataas po talaga yung survival rate po ng inarching.
So, di po no kaya ang scion, tapos ang rootstock, pag di pa ang stem, hindi siya maghilom. Madali po siya mag-bind.
Kumpara po sa marcotting or air layering, mayroon po kasing mga crops na hindi naman po talaga nag-uugat.
Sa kaso po ng bihira, abo na ini.
Tulad po ng pili, na bihira po na magkaroon po tayo ng marcotted pili dahil po kung magkaroon man po ng ugat yung ating marcotted pili, ito po ay hindi naman po mabubuhay.
Po sa bahay.
Matapos po natin for millennial pong lagyan ng ating plastic twine at itali, babawasan po natin ng konting dahon yung ating rootstock at yung scion para mapokus muna for millennials doon po sa paghilom ng ating mga ginawang cut or sugat po. Isang pabor sana for millennials, maaari po sanang pakishare, i-like, at pakipollow na rin po ng ating account para mas marami pa tayong magawa pong contents na may kinalaman sa agriculture and province life. Maraming salamat! Happy farming!